Tingnan, ano ang namamasdan mo?
Ang maraming bansa at kaharian.
Ito ang mga bansa at kaharian ng mga Hentil. Ang Espiritu ng Panginoon ay kikilos sa mga Hentil. Sila'y tatakas sa pagkabihag sa maraming tubig. Alam mo ba ang kahulugan ng aklat?
Hindi ko alam.
Ang aklat na yan ay talaan ng mga Hudyo na naglalaman ng mga tipan ng Panginoon sa sambahayan ni Israel at ng marami sa mga propesiya ng mga banal na propeta. At nang ito ay nagmula sa bibig ng isang Hudyo, ito ay naglalaman ng kabuuan ng ebanghelyo ng Panginoon na pinatototohanan ng labindalawang apostol. Nakita mo ang pagbubuo ng makapangyarihan at karumal-dumal na simbahan na pinakakarumal-dumal sa lahat. Inalis nila sa ebanghelyo ng Kordero ang maraming bahagi na malinaw at pinakamahalaga, pati na ang marami sa mga tipan ng Panginoon. Dahil sa mga bagay na inalis sa ebanghelyo ng Kordero, lubhang marami ang nangagkatisod, kaya't nagkaroon ng malaking kapangyarihan sa kanila si Satanas. Wika ng Kordero ng Diyos, maaawa ko sa mga Hentil sa araw na yaon. Isisiwalat ko sa kanila sa sarili kong kapangyarihan ang karamihan ng aking ebanghelyo na malinaw at mahalaga. Wika ng Kordero, ipakikita ko ang aking sarili sa iyong mga binhi nang isulat nila ang aking ipangangaral sa kanila na magiging malinaw at mahalaga. At matapos na ang iyong mga binhi ay malipol at humina dahil sa kawalang paniniwala, gayon din ang mga binhi ng iyong mga kapatid. Ang mga bagay na ito ay itatago upang lumabas sa mga Hentil sa kaloob at kapangyarihan ng Kordero. Ang mga huling talaang ito na nasa mga Hentil ang magpapatibay sa katotohanan ng una na nagmula sa labindalawang apostol ng Kordero at ipaaalam ang malilinaw at mahahalagang bagay na inalis sa mga yaon at ipaaalam sa lahat ng bansa, lahi, wika at tao na ang Kordero ng Diyos, ang anak ng amang walang hanggan at ang tagapagligtas ng sanlibutan, At lahat ng tao ay kailangan lumapit sa Kanya upang maligtas. Darating ang panahon, wika ng Diyos, nagagawa ako ng dakila at kagilagilalas na gawain sa mga tao, gawaing magiging walang hanggan.
Ang simbahan ng Kordero ng Diyos. Ang bilang nito ay kakaunti.
Ang kapangyarihan ng Kordero ng Diyos ay nasa kanyang mga pinagtipanang tao na nakakalat sa buong mundo at nasasandatahan ng kabutihan at kapangyarihan ng Diyos sa dakilang kaluwalhatian.